Nagdulot ng kaginhawaan sa mga residente ng Barangay Cojuangco sa bayan ng Santa Rosa, Nueva Ecija ang Rice Distribution Program ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno nina Governor Aurelio Oyie Matias Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali. Malaking tulong umano ang libreng bigas dahil kinakapos sila sa pinansyal para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Kaya malaking awas ito sa kanilang budget sa pagkain.
Di na po kami bibili ng bigas, ulam na lang po kami intindihin.
Eh, araw-araw po kasi ngayon ang, ang, ang problema ng tao, bigas. Kaya po ba, salamat po dumating po yung bigas namin.
Kwento ng mga residente, kilo-kilo lang sila kung bumili ng bigas dahil napakamahal ng presyo.
Kilo-kilo lang po kasi kami kung bumili ng bigas. Kaya sobrang malaking tulong po sa amin yung pagbibigay niya ng biyaya sa amin. Maraming salamat po sa pamilyang Umali.
Napakalaking tulong po na binigay ni Gob na to sa pang-araw-araw namin sa araw-araw. At napakamahal po ng bigas ngayon.
Kaya pasasalamat ang ipinaaabot ng mga mamamayan ng Barangay Cojuangco, Santa Rosa kina Governor Oyie at Vice Governor Doc Anthony Umali sa programang handog ng Kapitolyo sa mga katulad nilang nangangailangan ng tulong.
Uh, una sa lahat, nagpapasalamat po kay, kami kay Gov Oyie Umali, uh, kay Vice Gov, kay Congressman Cherry Umali sa pagmamahagi po ng bigas na ito. Maraming maraming salamat po dahil yung aming mga kabarangay eh tuwan-tuwa. Ano? Kilig-kilig nila at mag-uwi sila ng bigas. Meron silang bigas na maiuwi sa kanilang tahanan.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.